And now, it's time for D J Raqi's Secret Files. Pinakiusapan ako ng asawa ng taong mahal ko na bitiwan ko na ang asawa niya. Hi, D J Raqi. Ito ang unang beses na magbabahagi ako ng storya ko. Wala akong kaibigan na mapagkuwentuhan ito kaya naisip ko, dito na lang. Sana may mapulot na aral ang mga tagapakinig mo. Mapansin man ito o hindi, salamat pa rin. Dahil gumaan ang pakiramdam ko nang dahil sa pagsusulat at pagbabahagi ng istorya ko rito. Itago mo ko sa pangalang Mia. Isa lang akong basic girl. In my opinion, tahimik na tao, matipid magsalita, taong bahay. Kumbaga, introvert. This is my secret file. I'm now twenty-six years old. Nagtatrabaho ako out of town. Malayo sa probinsya namin. Simula nung nagtrabaho ako sa syudad, lumawak ang mundo ko. Dumami ang kaibigan. Naging palalabas. Naging palainom. Na sa tingin ko, ay malaking factor ang mga katrabaho ko.
Kalalabas ko, e nakilala ko si Liam. Hindi niya tunay na pangalan. thirty years old. Nagtatrabaho siya sa isang bar na pinupuntahan naming magkakaibigan. Isa siyang sound technician. Noong una, akala ko, isa lang siya sa mga random guy na makikilala ko sa mga bar. But this time, iba pala. Iba si Liam, D J Raqi. Mabait si Liam. Hindi maipagkakailang may itsura. Napaka-talented pa. Nagkasundo kami at nagkapalagayan ng loob. Tuwing lalabas nga kami ng mga kaibigan ko doon sa bar kung saan siya nagtatrabaho, eh, doon ko sila inaayang pumunta. Para naman ay magkita kami ni Liam. Hanggang sa wala na akong maaya. Ako na lang mag-isa ang pumupunta sa bar. Solo goer, kumbaga. At doon na nagkaroon ng pagkakataon ang bawat isa sa amin ni Liam na mas lalo pang magkakilala. Tuwing may pagkakataon ay sinasamahan niya ako sa table. Doon kami nagkukwentuhan at minsay nagkapalitan ng mobile number. Two months na kaming nag-uusap at nagkikita ni Liam. One time, sinubukan kong tanungin ang Facebook account niya dahil gusto ko siyang i-add just to level up our friendship. Pero imbes na Facebook account niya ang ibinigay niya, Instagram. Nagtaka ako nung moment na yun, napaisip ako. Pero dahil magkaibigan lang naman kami, hindi ko na masyadong inintindi. Inisip ko na lang na baka pribado siyang tao. Nirerespeto ko naman yung privacy niya. And I also gave him the benefit of the doubt. Dahil sa palagi kami nagkikita, napunta kami sa situationship. Yung tipong ginagawa na namin lahat ng ginagawa ng normal na magkasintahan. Pero dahil hindi naman kami opisyal, elimitado pa rin ang aming galaw. One night, nagkita kami sa bar na pinagtatrabahuhan niya.
As usual, nag-inom ako habang siya ay nagtatrabaho. Pag-break niya, pupuntahan niya ako sa table. Pagtapos namin sa bar, nagdesisyon kaming mag-check-in. Hindi naman yun ang unang beses na may nangyari sa amin. Pero ito ang unang beses na sinubukan ko na i-open up kung ano ang plano namin. Hinawakan niya ang pisngi ko at sinabi niya lang sa akin na sa tamang panahon, sa tamang panahon, tsaka raw siya magbibigay ng konkretong sagot. Umuwi na kami at nagpaalam sa isa't isa. Kinabukasan, paggising ko, napakaraming phone call and text message ang tumambad sa cellphone ko. Pagtingin ko, lahat ay galing kay Liam. Pero hindi siya ang nag-send ng mga text message. Walang iba kundi ang asawa niya. Oo, D J Raqi. May asawa na pala si Liam. Eight years na silang kasal. Kasal sila at may dalawa silang anak ng misis niya. Isa sa mga text ng asawa niya ay ang Facebook account ni Liam. Agad-agad ko yung in-stalk. At dun ko nakita ang katotohanan. Oo, pamilyadong tao na nga si Liam. At dun ako parang pinagsakluban ng langit at lupa. Hindi ako makapaniwala sa lahat ng mga nalaman ko. Nung araw ding malaman ko lahat tungkol kay Liam, ay nagdesisyon ako na layuan siya. Agad-agad ko siyang binlock. Handa ako na mag-move on sa kanya.
Pero akala ko, ganun lang yun na madali lang. Pero mali ako. Hindi pala madali na biglang malayo sa isang taong mahal na mahal mo. Pero sinubukan ko. Hanggang sa isang araw, nakatanggap ako ng mensahe sa isang app. Pamilyarang numero. At pagbukas ko ng mensahe, hindi nga ako nagkamali ng hinala ko. Si Liam. Sinubukan niyang magpaliwanag tungkol sa mga nangyari. Humingi siya ng tawad sa panloloko niya sa akin. Hindi niya raw sinasadya. Sa totoo lang, hindi ko maipaliwanag ang nararamdaman ko. Magkahalong galit at pananabik ang nararamdaman ko. Alam kong hindi tama pero para bang, para bang gusto ko siyang makita uli. Ganun pa man, ay hindi ko pinansin ang mga message niya. Pero D J Raqi, simula noon, mas lalo ko siyang inisip. Araw-araw. Aaminin ko, mahal ko na si Liam. Sa maiksing panahon, ganun na kalalim ang nararamdaman ko para sa kanya. Iba kasi siya sa lahat ng nakilala ko. Ipinaramdam niya sa akin na espesyal ako, na malaya ako sa piling niya, na lahat ng problema ko mawawala pagkasama ko siya. Yung totoong kasiyahan at totoong pagmamahal na never pang naiparamdam sa akin. Ultimo ng pamilya ko, sa kanya ko naramdaman. And D J Raqi, dahil sa pananabik ko at dahil sa hindi ko mapigil ang bugso ng damdamin ko, eh natagpuan ko na lang ang sarili ko na pumapayag at pumapasok sa magulong sitwasyon.
Nagkikita na kami uli. Patago, pero masaya. Pumayag ako sa magulong setup. Pumayag ako maging pangalawa. The other woman, Mistress Kabit. Nagkikita lang kami tuwing may pagkakataon. Nag-uusap lang kami pag nasa labas siya. Kasi pag nasa bahay, bahay nila siya, hindi muna kami pwedeng mag-usap para maiwasang maghinala yung asawa at para hindi siya mahuli uli. Isang taon, dalawang taon. Ang lumipas, ang mahalaga, masaya ako. May parte ng puso ko na nagmanhid na. Nawala na yung konsensya ko para sa pamilya niya. Pero kahit na ganun kami ni Liam, never kong ginusto na iwanan niya ang pamilya niya para sa akin. Lagi kong sinasabi sa kanya na i-prioritize niya ang pamilya niya. Hindi ko hinahayaang magkulang siya. Financially. Hindi ko naman hinahayaang problemahin niya yung problema ko dahil may trabaho naman ako. Minsan nga ako pa ang gumagastos sa amin pag lumalabas kami para hindi lang siya mag-short sa pagbibigay niya sa asawa niya. Tuwing magre-regalo ako sa kanya, ang sinasabi niya lang, binigay ng katrabaho niya o kaibigan niya. Madali lang para kay Liam na magkuwento ng family problems niya sa akin. Komportable namin na pag-uusapan yung pamilya niya. Kung saan sila gumala, saan sila kumain, ultimo kwentuhan nila ng asawa niya, sinishare niya sa akin. At hindi ko siya binigyan ng problema pagdating sa relasyon namin. Lahat magaan lang. Kontento na ako sa kung ano meron kami. Then hindi ko inaasahan na darating yung panahon na ipagtatapat niya sa akin na mas mahal na niya ako kaysa sa asawa niya. Nagulat ako kasi okay naman sila eh. Okay naman din kami. Sinabi niya na lagi na silang nag-aaway, hindi na sila nagkakaunawaan, na-fall out of love na siya sa asawa niya. Sinabi niya sa akin na kung magkakahiwalay sila, kung pupwede raw ba sumama ako sa kanya. Hindi ko alam kung ano isasagot ko kasi hindi ko naisip na magagawa niya yun. Sa totoo lang, masaya ako dahil pinaramdam niya sa akin kung gaano niya ako kamahal and at the same time naiinis ako dahil naisip niyang talikuran ng pamilya niya. Siyempre hindi ako pumayag at ang sabi ko lang sa kanya ay pag-iisipan ko. Pag-isipan niya rin kung anong gusto niya dahil baka nabibigla lang siya.
Nagkasundo kami na hindi muna magkita hanggat hindi kami parehas desidido. Nag-resign ako sa trabaho at umuwi sa amin. Inisip ko na pagkasama ko ang pamilya ko, matatauhan ako na hindi ko na siya kailangan sa buhay. Pero hindi. Mas lalo kong narealize na mahal na mahal ko si Liam at ayoko siyang mawala. Hindi ko kaya. Ayoko ring masira ang pamilya niya. Lumipas ang tatlong buwan. Nag-message sa akin si Liam. Mahal niya raw ako. Handa raw siya. Buo na ang desisyon niya na sumama sa akin. Inaya niya akong magtanan. Kalimutan ang lahat, magsimula kaming dalawa. Mahal niya ang pamilya niya, lalo na ang mga anak niya, pero mahal niya rin ako. Dahil doon, nagkasundo kaming magkita para mag-usap ng personal. Pumayag ako na makipagkita kay Liam para makapagplano kami. Hindi pa buo ang isip ko pero ang puso ko buong buo sasama sa kanya. Nagkasundo kami na magkita ng alas siyete ng gabi sa milk tea shop na lagi naming pinupuntahan noon. Babiyahe ako ng higit tatlong oras papunta sa kanya. Ang paalam ko lang sa amin ay makikipagkita ako sa dati kong katrabaho. Hapon pa lang noon ay naghanda na ako para sa pagkikita at para sa pag-uusapan namin. Iniisip kong maigi kung ano bang dapat kong gawin, anong dapat kong sabihin. Habang nag-aayos ako, may narinig akong kumakatok sa pinto namin. Ang nanay ko ang nagbukas. May bumati at ang sabi, "Magandang hapon po." Pamilyar yung boses, D J Raqi. Pero hindi ko gusto yung naririnig kong boses. Ang lakas. Ang lakas ng kabog ng dibdib ko. Babae. Yung boses ng bisita. Hinahanap ako. Agad siyang pinapasok ni nanay. Pinaupo sa sofa sa sala namin. Ang akala ni nanay kaibigan ko siya, kaya tinawag niya ako. At sinabing may naghahanap sa akin. Ayokong lumabas. Hindi ko kayang humarap. Pero dahil pinilit ako ni nanay, lumabas na ako ng kwarto.
At dun ko na nakita ang asawa ni Liam. Kandong-kandong, yung three years old nilang anak. At katabi, yung seven years old nilang anak na babae. Hindi ko alam kung anong gagawin nung papalapit ako sa kanila. Hindi ko alam kung magtatago ba ako, magpapanggap ako na hindi ko sila kilala, o literal na magbubulag-bulagan ako. Umupo ako sa upuan katapat ni Melissa. Hindi niya tunay na pangalan. At ni Nikki, anak nilang babae, hindi niya rin tunay na pangalan. Nanlamig yung buong katawan ko. Naging speechless ako. Ang dami tumatakbo sa isip ko. Pag-upo ko agad niyang tinanong sa akin kumusta. Habang nakangiti. Malumanay. Na para bang ang bait-bait. Kabaligtaran ng ine-expect ko na na klase ng asawa na magwawala o mag-aamok. Agad niyang sinabi na, alam ko ang lahat. Alam ko ang lahat ng ginagawa niyo ng asawa ko. Dagdag pa niya. Simula ng unang beses na nahuli ko kayo, alam ko nang hindi kayo tumigil. Alam kong nagkikita pa rin kayo. Doon nagsimula na akong maiyak. Yung pamilya ko hindi makapaniwala sa mga naririnig nila pero hindi sila nangingialam. Gusto rin nilang malaman ang totoo. Sinabi ni Melissa na tiniis niyang lahat para sa mga anak nila dahil ayaw niyang masira ang pamilya nila. Alam din niya yung plano namin na magtatanan. Tahimik lang ako na pinakikinggan lahat ng sinasabi niya. At sa puntong yun, tanggap ko na yung kapalaran ko. Tanggap ko na rin yung kahihiyan na sasapitin ko. Si Melissa, nagsimula na rin umiyak. Hindi ako makatingin sa kanya. O sa kahit, kahit sino na nandun sa loob ng bahay. Nakayuko lang ako. Hindi naman ako sinasabihan ni Melissa ng masasakit na salita. Hindi niya nga ako minura eh. Hindi niya ako inunsulto o tinawag sa kung anumang pangalan. Pero lahat ng mga binibitawan niyang salita, nakakadurog ng puso at ang sabi niya na hindi ko makakalimutan na eh. Mia, nakikiusap ako sa'yo. Huwag mong ilayo sa amin yung asawa ko. Maawa ka sa akin. Maawa ka sa amin ng mga anak ko.
Sobrang sakit, D J Raqi. Nagmakaawa si Melissa na wag kong ituloy ang usapan namin na pagtatanan ni Liam. Sinabi niya na hindi raw sila hiwalay pa completely. At hindi niya raw kaya pag naghiwalay sila. At habang nag-iiyakan kami, lumapit sa akin yung anak nila na si Nikki. Hindi ko alam kung paano niya yun naisipang gawin pero bigla niya akong hinalikan sa pisngi. Habang yung maliit niyang braso ay nakayakap sa akin. Paikot sa batok ko. Tinanong ko siya, bakit mo kiniss si ate? At yun ang unang beses na nagsalita ako simula nang dumating sila. Nakatitig si Nikki sa mga mata ko. At sinabing, "Ate, tama na po." Na para bang pinakikiusapan niya ako na tigilan ko na yung papa niya. At doon ako mas lalong naiyak. Para akong batang inapi. Halo-halo yung nararamdaman ko, pakiramdam ko, pinagtutulungan nila ako. Pinagkakaisahan nila ako na para bang binibigla nila ako. Pakiramdam ko, hindi nila ako binigyan ng pagkakataon para maging handa. At naiinis ako. Pati sa pamilya ko. Nasa likod ko lang sila. Pero hindi nila ako ipinagtatanggol. Hinayaan nila sina Melissa, Melissa at Nikki. Pero alam ko na hinayaan nila yung mga nangyayari kasi alam nila na yun ay para sa ikabubuti ko. Inutusan man o hindi yung ginawa ni Nikki ay para matauhan ako. Na siguro pag yung batang kumausap sa akin ay titigil na ako. Alam kong tama sila. Na ako naman ang naglagay sa sarili ko sa ganitong sitwasyon. Ang bigat-bigat sa dibdib ko kaya iyak ako ng iyak. Kailangan kong layuan si Liam. Hindi na ako hinintay ni Melissa na magsalita. Tingin ko hindi niya rin gustong marinig yung sasabihin ko. Ang gusto niya lang ay marinig ko lahat ng sasabihin niya. Hindi rin naman ako makapagsalita kaya iiyak. Nung tuluyan na silang umalis, tsaka ako niyakap ni Yaya, ni Nanay. Wala rin siyang sinabi kundi tahan na anak ko. Ramdam ko yung awa ni Nanay. Maluha-luha rin akong hinahaplos ang ulo ko. At dahil sa mga nangyari, hindi na kami nagkita ni Liam nung araw na yun. Hindi ko alam kung paano nalaman ng asawa niya yung mga ginagawa namin.
Hindi ko alam kung ano nangyari sa kanila pag-uwi. Wala na akong naging balita sa kanila. Nagpalit ako ng number, nag-private ako ng social media accounts ko. Pinilit ko magsimula uli. Naghanap ako ng bagong trabaho sa probinsya namin. Ang dami kong realizations. Umikot yung mundo ko kay Liam. Naging sarado ang utak ko. Wala akong inisip kundi sarili ko lang. Marami akong nasaktan. Si nanay, si Melissa, yung mga bata. Pero ngayon, pipilitin kong bumawi. Oo, D J Raqi. Pipilitin kong bumawi at gagawin ko ang tama. Pipilitin kong maging mabuting tao. Pipilitin kong bumalik sa dati bago ko nakilala si Liam. Sana may aral kayong natutunan. Lalo na sa mga babaeng dalaga na tagapakinig mo. Huwag niyo akong tularan, huwag niyo akong gayahin. Huwag niyong gayahin yung mga pagkakamaling nagawa ko. Hanggang dito na lang po, D J Raqi. Maraming salamat po. Muli, ako si Mia. At ito, ang aking Secret File.